May grocery nga ako dyan mga kasari na dalawang plastic na nakatambak. Yung grocery ko na yan mga kasari, nung Lunes pa po yan, ang kinahaponan binili namin ni Habi. Ngayon kasi mga kasari, tuwing hapon na talaga ako kung mamili ng aking mga paninda. Kapag may benta na kasi ako mga kasari, dinidiretso ko na agad pinapamili yung aking kita sa aking munting tindahan. Nang sa ganoon naman mga kasari is meron na naman tayong bagong stock. Para pag maghanap yung ating customer mga kasari is meron naman tayong panibagong nakadisplay na paninda dito sa ating munting tindahan. At kung dati nga mga kasari, kung mamili ako tuwing linggo lang kasi wala naman dito noon si Habi. Tapos nung nakaraan naman is kapag sa isang linggo is dalawang beses o kaya tatlong beses. Pero ngayon mga kasari, iniba ko na kasi pag may benta na ako, agad ko na kaagad binibili. Siyempre pagkatapos ko mamili mga kasari, dahil tinatamad talaga ako mag-display, napahinga ko muna yung aking mga grocery ng isang araw bago ko siya mai-display. Pag minsan nga mga kasari, nagtambakan dyan yung mga plastic na pinapamili ko kasi nga talagang hinahanap ko pa si kasipagan bago ako sisipagin mag-display ng aking mga ipinamili. Alam nyo ba mga kasari, nung bago pa lang ako nagtinda, di ko pa noon alam kung paano ko palaguin ang aking munting tindahan. Ganito din dati mga kasari ang ginagawa ko nung bago pa ako nagsasari-sari store. Pag may benta na ako or kaya may kinita na ako sa aking tindahan, agad ko na pinapamili yung aking mga benta. Araw-araw din ako mamili noon mga kasari at syempre araw-araw din nadadagdagan yung aking mga paninda. At habang nadadagdagan yung aking mga paninda mga kasari, syempre nadadagdagan rin yung aking benta or aking mga kinikita sa aking tindahan. Hanggang sa hindi ko na namalayan mga kasari, lumalago na pala yung aking tindahan dahil lang kapag may benta ako is agad ko nang pinapamili. At sa may mga gustong magsari-sari store, wag po kayong matakot. Aga nyo lang at nasa diskarte lang naman talaga kung papaano nyo hahawakan ang tindahan nyo. Syempre, kung ano yung madalas na hinahanap ng mga customer nyo, yun lang din talaga ang bibilhin nyo. Para yung puhunan na meron kayo is madali nyo lang mapaikot. Tulad nga ng diskarte ko dito sa aking munting tindahan, dahil alam ko naman na masyadong matumal yung aking tindahan, kung ano lang talaga ang madalas hanapin ng mga customer ko, yun at yun lang din talaga ang paulit-ulit na binibili ko. Kahit konti lang yung kita ko sa isang araw mga kasari, nagagawa ko pa rin paikutin yung benta ko. At kapag mga kasari kumikita ako ng dalawang daan sa isang araw, ang ginagawa ko mga kasari, tatabi po ako araw-araw ng twenty peso. Para kung magipit ako or ma-short man ako, para sa ibang panindang ilalagay ko dito sa aking munting tindahan is meron akong mapagkukunan. Mahirap kasi mga kasari kung hindi tayo magtatabi. Kapag magipit tayo mga kasari, wala tayong pangdagdag para dito sa ating munting tindahan. Kaya bago talaga ako magsara na aking munting tindahan mga kasari, nagtatabi talaga ako gabi-gabi ng twenty peso. So ayan na nga mga kasari, no, tapos na nga pala ako mag-display. At pinagpupulot ko na lang yung mga kalat, pinagugupit-gupit ko at pinagtatapon ko dyan sa sahig. Kinuha ko na rin pala yung basuran mga kasari kasi itatapon ko na at papalitan ko naman ng ibang plastic. O siya mga kasari, hanggang bukas po muli. Bye-bye!